Hinikayat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang publiko na tuklasin at suportahan ang mga lokal na negosyo sa Binondo, Maynila. Sinabi yan ng Pangulo nang pangunahan nila ni First Lady Liza Araneta Marcos ang pagpapailaw sa Jones Bridge sa Intramuros, Maynila nitong weekend bilang bahagi ng ikalimampung anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at China. Si Bernard Ferrer sa detalye.
Pinangunahan nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos ang makasaysayang seremonya ng pagpapailaw ng Jones Bridge sa lungsod ng Maynila bilang bahagi ng pagdiriwang ng ikalimampung anibersaryo ng diplomatic relations sa pagitan ng Pilipinas at China.
So tonight, we proudly light up the iconic Jones Bridge in all its renewed glory and breathe new life into it. I am also glad to share that tonight's event has a deeper meaning. This project commemorates fifty years of diplomatic relations between the Philippines and the People's Republic of China. Half a century of friendship and shared history, all reflected here in the world's oldest Chinatown.
Itinuturing na Queen of Bridges sa Maynila, ang Jones Bridge ay tumatawid sa Ilog Pasig para pagdugtungin ang sentro ng lungsod at ang makasaysayang distrito ng Binondo. Naitatag ang formal na diplomatic relations ng Pilipinas at China noong June nine, nineteen seventy-five. Ang pagpapailaw hindi lamang seremonya kundi hudyat din ng pagsisimula ng lingguhang Lights and Sounds Show sa Jones Bridge na bahagi ng Pasig Bigyang Buhay Muli o P B B M Urban Revitalization Project ng Pangulo at Unang Ginang. Layunin nito ang muling pagbibigay buhay sa Ilog Pasig at mga karatig na lugar. Sa kanyang talumpati, iginiit ni Pangulong Marcos Junior na ang muling pagpapasigla sa Binondo ay kabahagi ng isang malawakang plano upang ibalik ang sigla ng mga makasaysayang distrito at maisulong ang Filipino cultural heritage.
In times like this, when everything can feel loud and fast and confusing, I believe what we need is right here. A place as simple as a bridge or a street that tells us to pause and to reflect on who we are and what we share as a nation.
Nagbalik tanaw din ang Pangulo sa kanyang mga alaala sa Binondo, ang masarap at nakakaaliw na pagkain at ang masiglang pamumuhay sa pinakamatandang Chinatown sa buong mundo. Binanggit niya mga paboritong putahe ng mga Pilipino tulad ng dumpling, lumpia, mami, hopia at siopaw, mga pagkain na animong bahagi na ng Filipino palate.
Lasang-lasa naman ang sarap, hindi ko makalimutan. So, always looking for new delicious dishes to try, I uh, still always return to the comforting delicacies from the Binondo shops that have stood the test of time.
Masiglang isinalarawan ni Pangulong Marcos Junior ang mga culinary treasures ng Binondo at kung saan ito mahanap. Ang dumpling sa Ongpin at Yuchengco Streets, lumpia at sariwang prutas sa Carvajal Street, at ang pansit at Peking duck sa Benavides Street. Kaugnay nito, hinikayat ng Pangulo ang publiko, lalo na mga kabataan, na muling tuklasin at bisitahin ang Binondo sa gitna ng nagpapatuloy na Pasig River Enhancement Project.
Kaya kaibiganin natin ang mga tindero at tindera. Subukan ang viral na recipe ng hopya at lumpia. Suportahan ang mga lokal na negosyo. Linisin ang ating paligid. Tumawid sa Jones Bridge at gumala sa tabi ng Ilog Pasig.
Dumalo rin sa pagdiriwang ang mga miyembro ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated, mga civic organization, mga donor mula sa Filipino-Chinese community at mga opisyal ng Chinese Embassy sa pamumuno ni Ambassador Huang Xilian. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.